Hi guys! Meron akong piniprepare na aming ulam. Ayan. Ayan guys. Ayan. Alugbati yan. Tapos may pipino. Tapos mayroon siyang fruits na ano, melon. Kasi ang ulam namin ay taran, taran, itlog na maalat na may sibuyas, kamatis, at pipino. At syempre, itlog na maalat. At ayun yung ibang melon ko, guys. Malaki kasi yung melon. Ayan. Masarap siya, matamis. Tapos ito ang aming daing na sunog. <laughs> Hindi siya nasunog, guys. <laughs> Marunong magluto, <laughs> guys. Hindi siya nasunog. Nangitim. <laughs> Negro lang siya. Tapos, ayan yung itlog na maalat na may chiko. Ayan, guys. Thank you, guys.
Ang papakal.